Hello, hello! Tara, samahan niyo uli ako sa aking adventure dito sa buhay ko sa Canada. Bali, ito nga lang yung continuation nung nag-Edmonton kami. After nga namin pumunta sa water park, ay dumiretso na rin kami dito sa hotel. Hi, kung hindi pa talaga ako nag-Canada, hindi ko ma-experience ang makapag-check-in sa mga magagandang hotel. Kahit nga sa Pilipinas, nung bago ako mag-Canada, hindi ko man to naranasan. Pagdating nga namin dito sa hotel, ay agad-agad na rin kami umakyat sa room namin. Bali sa 9th floor nga kami, kaya si Andre eto tuwang-tuwa at paborito niya nga sumakay ng mga elevator. At eto na nga, tara, samahan niyo ako at i-room tour ko kayo dito sa nabook naming hotel. O di ba, CR pa lang pangmalakasan na. Pero dito nga sa Canada ay hindi nila tinatawag tong CR kundi washroom. Kaya nga nung pagdating ko dito, nung nasa airport ako, nagtanong ako nasaan ang CR, washroom pala ang tawag nila. Dito naman sa main room ay meron lang malaking queen bed at meron ding mirror dito at meron ding Andre char. At meron din syempreng TV at meron ding Netflix dyan. At syempre, eto yung view namin dito sa taas dahil nga 9th floor kami ay meron kami magandang view dito. Si Andre nga ay tuwang-tuwa. For sure, mas maganda to mamaya dahil sa mga city lights. Kaya tignan nyo naman si Andre, talaga namang titig na titig sa labas. Meron nga rin connecting door dito naman sa living room. Iniisip ko nga lang na one night kami dito, parang nanghihinayang ako kasi napakaganda ng place. Meron din silang dining table and chairs dito. Kung may baon kayo, ay pwedeng pwede kayong kumain dito. Lalakad nga ng bahagya ay meron din naman silang mini bar dito, kung saan merong free coffee, may microwave at meron ding fridge. Nung nakita nga namin tong hotel na to, napaisip kami na gusto namin uling bumalik para mag-staycation lang. Yung talagang tatambay lang kami dito sa hotel. Alam niyo naman, syempre kahit mahirap ang buhay ngayon dito sa Canada, ay dapat once in a while i-treat din ang ating mga sarili. Huwag puro work, gumastos ka rin. Char. Inaantay nga lang namin si Arvin at maya-maya kakain na rin kami nung tinake out namin Jollibee. At kung titignan nyo, mas maganda nga yung view dito banda sa may living area. O, di ba? May bridge, may mga buildings. Kaya for sure mamaya kapag may city lights, mas maganda na talaga siya. At syempre, busog ang mata natin. Kailangan ay mabusog din ang ating mga tiyan. Kaya naman habang binibidyohan ko tong pagkain na Jollibee, talaga namang natatakam na ako. Tuwang-tuwa nga kami kasi dati kailangan pa namin umuwi ng Pilipinas para makatikim lang ng Jollibee. Pero ngayon dito sa Canada, kailangan mo nga lang bumiyahe ng 3 hours para makatikim ka ng Jollibee. Pero okay na rin kasi sulit. At syempre sa tuwing kumakain kami sa Jollibee, parang nafe-feel namin talaga na nasa Pilipinas kami. Habang kumakain nga kami, si Andre bigla nagyaya at gusto niya na raw matulog. Kaya eto ang ending, kami na lang ni RB nang umubos. Yari na naman talaga ang sugar level ko dito, char. At hindi nga ako nagkamali, napakaganda nga niya sa gabi. Gustong gusto ko to yung mga city lights.
Talaga namang nakaka-relax. Maaga na rin kami nakatulog niyan. Kasi bukod sa komportable yung kama ay napakalamig din. Kinabukasan nga, ito si Andre ay nakasilip kaagad dito sa bintana. Inaantay niya kasi yung train na nakita niya na umandar. Maya-maya nga, ayan at umaandar na. Napasabi pa nga siya na gusto niyang bumalik dito uli sa hotel na to dahil nga nagandahan din siya sa view. Gising na nga rin si Arvin kaya eto nag-asikaso na kami kasi magbe-breakfast lang kami sa baba. At syempre excited na rin kami ni Andre at gutom na rin talaga ang mga person. Pagbaba nga namin, na-amaze ako kasi napakaganda talaga ng hotel na to, napakalinis, aesthetic at instagrammable. Tingnan niyo naman si Andre, talaga naman nag-chill na. At bukod sa napakagandang loob at maganda rin ang view sa labas. Kami pa nga lang yung tao dito, kaya naman agad-agad din kaming naasikaso ni ate sa aming pag-order ng breakfast. Binigyan pa nga kami ni ate ng free oatmeal para daw kay Andre, pero hindi naman kumakain si Andre niyan, kaya sa akin na lang. Char. Bukod nga sa free oatmeal ay binigyan na rin ng coloring paper si Andre para naman hindi siya mainip while waiting sa aming breakfast. Fast forward nga, ay nakita namin sa Google na merong malapit na Chinese garden dito kaya naman pinuntahan na namin. At syempre dahil napakaganda ng view, magmamaganda na rin ang mamshi nyo. Char. Minsan lang eh, di ba? I just wanna live in this moment forever. Oh, ano? Sino ka dyan, girl? Oh, siya. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.